Wala nang nagawa ang bus driver na ito nang arestuhin ng mga pulis. Si Kuya kasi nahaharap sa kasong carnapping. Noong nakaraang taon lang daw nang tangayin ng suspect ang isang kotse sa Q C. Pagkatapos ay nagtago na bilang driver. <laughs> Pero giit niya, nadamay lang siya.
Hindi ko po alam yung ganyan. Ako po nagtatrabaho sa bus company, tahimik lang po ako doon.
Pero top two most wanted ka raw sa Q C eh. Kaya diretso kulungan na ang suspect.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.